At may pupunta naman ako sa ko dito, kabarangay. At bibigyan ko ng ayuda kasi siya medyo may nararamdaman na raw. Kaya punta ko nga guys. Go, go, go. Kaya ako. Ay, magamalam.
Ang mo.
Ah, kumusta na ang buhay?
Ganito lang.
Ano ito na ang pangalan?
Lorna.
Yung apelyido mo?
Tugay.
Ah.
Aray ko mano narigat ti biyag nga nagsakit.
Mm, yeah. Kailan pa yung sakit, kailan pa yung sakit mo na yan?
Nung pangkon ito, mm, February.
Kaya pala hindi kita nakita lumalabas, ano?
Oo nga.
Ano kaya naging sakit mo na yan?
Ay, aywan ko baga, sumakit na lang tong paa kong ganyan, lumubong ganyan na yan. Tapos nung kan ay, hindi na ako makalakad.
Di ba, hindi ba yung dating sakit mo yan? Hindi, hindi, hindi naman dating sakit mo?
Noon ito, nung kan ay yun na naman din.
Lagyan natin mic, mic ano, para marinig yung boses mo.
Noon, yun din. Di ba gumaling matagal na, nung kan ay kumuha na naman din.
Hmm. Hmm, dito sa kabila mo daw.
Kaya gano'n oh. Nung kan ay nagpagamot ako, hindi naman umaano. Tapos nung kan ay sumakit na naman dito sa may ganito, oh. Ay,
Ano, ano mag ano raw ang sakit mo?
hindi nga nila maanuhan ang kwan ko. Sabi nila, hindi rin.
Hindi na, hindi sa pasma.
Sabi nila kwan daw.
Hmm.
Eh, nung ipapaubos ko sana yung gamot na kwan, pang dalawang week yun.
Hmm.
Babalik ka, sabi nung doktor sa Baler. At yun bang ikukan daw yung aparato sa bunganga para makikita daw kung talagang ano yung sakit ko.
Hindi, para sa bituka, gano'n.
Kaya lang hindi na ako bumalik at wala nang pera.
Uh,
Wala nang pang ano.
kaya guys, si Lorna pala matagal nang may sakit. Kung sino man nakakakita sa atin at may ganito ang puso at magpadala man ng pambili ng gamot ni Lorna.
Wala na akong mga
At namamayat na siya, oh. At kaya, kaya pala matagal na hindi ko nakita at may sakit pala siya. Kaya ano, hindi, hindi ka naman ng kuwan, nahihilong ganun.
nakukuha ako mak- Hindi rin. Kaya lang nga rin yung ano, yung parang pan dito ay tumitigas yung ganyan, kaya hindi ako makaano dito sa mga ganito.
Hindi ka makagalaw. Hindi kaya yung ano yun, pas, napasma ka na siguro.
Ganito. Ito.
Pasma. Hindi ka nagpahilot.
Pahilot. Tapos, um, tapos pag naglalakad, ay ang sakit.
Pahilot ng katawan mo.
Parang ang, ang bigat-bigat na maglakad na kuwan. Ang hirap-hirap eh, ano.
Kaya pala siya sabi, pinalabas sila. Kaya pala may sakit.
Oo, tagal na.
Kaya, kaya man kaya Lorna at kaya ano, napunta man ako to, matulungan man lang kita, may dala ko itong kaunting kuwan. At mabigyan man lang kita ng aking tulong. At alam ko naman na may nararamdaman ka, kaya ito na. Pasensya ka na rito sa ayuda ko sa'yo.
Maraming salamat.
May mga pang-ayuda ko, may bigay ni, ni Ate Tess, sponsor ko to. Oh.
Mm.
Tinapay mo, yung pang, pangkape.
Mm.
Dalawang, dalawang gatas.
Salamat, maraming salamat.
Kape. Oh, may kape ka. Asukal. Meron kang dalawang dilis. Sa isang sardinas. May sabon ka pa yung panglaban. Pasalamatan mo na lang si Ate Tess.
Maraming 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 salamat po Ate Stacy sa inyong walang sawang pagtulong sa mga kagaya naming kuwan, may nararamdaman.
Tessie, ganun. May nararamdaman. Kaya yun, te. At sa ating kasabong isang kabarangay, may nararamdaman, hindi na rin makatrabaho. Kaya siya napunta natin. Kaya yun lang, te. Pasalamat sa ating binigay. Hello guys.
Maraming salamat.
Uh, please uh, subscribe sa channel natin, uh, Tata Warren. At uh, please follow nyo. At uh, sa muli, uh, magandang hapon sa ating lahat.